Kinakabahan ako. <laughs> Finally, nakabalik ako ulit dito sa Quirino para masubukan sa pangalawang pagkakataon ang wakeboarding. Unang subok ko ito noong 2021 at sa kasamang palad, hindi ko naikot ang buong water park. At ngayon, sinigurado ko sa sarili ko na makakaikot ako this time. At tama kayo sa narinig nyo, ang probinsya ng Quirino ay home of wakeboarding in the Cagayan Valley region. And it is the first and only full-course wakeboarding in the northern Luzon. And the best part? It is the only freshwater wakeboarding park in the Philippines. Yes! Fresh from the springs of Quirino. Para makapaglaro tayo ng wakeboarding, kailangan ng life vest at helmet for safety, pumirma sa waiver form, at higit sa lahat, kung bagong subok ka pa lang, kailangan mo makinig sa orientation. Sa paglalaro ng wakeboarding, ang kailangan mo rito ay ang matinding pagbabalanse ng iyong katawan. At pag nagawa mo yon, maaari ka nang gumawa ng mga sarili mong tricks at sumakay sa mga obstacles. Siguraduhin mo lang na may mga pain reliever ka pagkatapos ng laro dahil isa itong extreme water sport na ginagamit ang buong katawan, lalo na ang inyong mga braso at paa.
Boom!
Kung ikaw ay isang first-timer, normal lang ang one sawang sumemplang.
Galing naman eh!
Tamang-tama, ang isang makakasabayan kong maglalaro ngayong araw ay ang pinakabatang wakeboarder ng Quirino.
Wow! Oh my goodness!
Naglalaro pa siya.
Sino ka dyan? <laughs>
Sino nanay mo?
<laughs> Naku, eto na nga, na-pressure tayong maglaro.
Wow!
<laughs>
Hi, I'm Kea M. Santiago. I'm 11 years old and I'm the youngest wakeboard player in Quirino.
Wow! Kaya ilang taon ka na nag-wakeboard?
Like months po.
Months pa lang. So, kailan ka nag-start?
Last year po.
Mga September.
September po siguro.
Ngayon. Bakit mo nakahiligan mag-wakeboard?
Na ano po ako sa kanila, like na-impress po ako sa skills po nila paglalaro. I like the balance and the skills. And I like the players po na nanalo po sila sa mga competition. Feel ko po like nagla-glide po ako sa sky. Tas parang nakikita ko po yung figure ni God na parang pinapakita niya po na kaya ko pong sumali ng competition just by practicing and looking at other people.
Wow.
Practice lang po ng practice hanggat ma-achieve mo yung goal.
Go.
This is Quirino, Basket of Your Happiness.
<laughs> Ulitin natin.
This is Quirino, your basket of happiness! Sinong hindi mabibilib sa batang ito, di ba? At a young age, isang magandang paraan ng pagpapalaki sa kanila ang hanapin ang kanilang kinahihiligang sports. Kaya naman, <laughs> kahit matanda na tayo, wala tayong choice, guys. It's our turn to play. <laughs>
Kinakabahan ako.
Sabi ko sa sarili ko, kahit makaisang ikot lang talaga ako, masaya na.
Kumusta man ikaw?
At salamat naman sa Diyos, naka 4 straight lap tayo! Yes naman! Ang kagandahan dito, tabi lang ng wakeboarding park ang isang cafe na pwede mong pag-orderan ng pagkain pagkatapos maglaro. Kailangan natin yan lalo na pag may goal tayong makaisang round, di ba?
Go, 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 go!
Totoong ang wakeboarding ay hindi para sa lahat, lalo na pag hindi ka mahilig sa mga extreme adventures. Ngunit, ito ay bukas para sa lahat na gustong masubukan, pwede rin namang makahiligan o di kaya gustong seryosohin. Baka malay mo, ikaw na ang hinihintay na star wakeboarder ng bayan ninyo o di kaya ng buong Pilipinas. Bakit hindi, di ba? Bata ka man o matanda, dito sa Quirino, basta't ang habol mo ay kasiyahang purong-puro, handang ibigay sa'yo ng paraisong ito.
This is Quirino, your basket of happiness!